Paano ako magluto ng ganitong isda? Una, lalagyan ko muna ng asin. At paikot-ikot-ikot natin para mawala po ang lansa ng isda. Kasi ito guys, hindi na po sa tinatanggalan ng mga asang at saka ng kaliskis, ng bituka. Ayan. Kaya ganyan-ganyanin natin guys. Pagkatapos, hugasan lang po natin. Ayan, okay na yan guys. Malinis na. Sa isang kaserola guys, naghiwa lang ako ng kamatis saka sibuyas. Ayan po guys. Lalagyan ko lang po ito ng tubig. Ayan po guys, pakukulaan lang po natin ang kamatis at sibuyas hanggang sa lumambot po ang kamatis. Guys, meron nga pala akong nakitang kalamismis sa rep. Kalamismis po, yun po yung sigarilyas. Ayan, nilagay ko na rin, sayang naman guys. Takpan ulit natin guys para maluto ang gulay. Maglagay nga pala ako guys ng sinigang powder. Ayan na guys. Malambot na ang gulay. Pwede na nating ilagay itong isda. Itong sapsap. Sarap to guys. Tapos fresh pa. Fresh na fresh. Maglalagay ako ng konting asin guys. Asin. Tapos takpan muna natin ulit guys para maluto naman ang isda. At ayan na po guys, luto na ang ating sinabawang sapsap. Ayan, sarap po guys. Fresh ang isda. Ayan. Salamat sa panonood.